Ang mga videong inyong matutunghayan ay para lamang sa mga taong matatag ang loob dahil maaari itong magdulot ng disturbance sa inyong mahimbing na pagtulog. Top 5 Ghosts Caught on Tape. Quarantine Ghost. Ang creepy footage na ito ay nakuha at ipinost ni TikTok user Lindsay Burke sa kanyang account. Ang buong pangyayari ay naganap noong kasagsagan ng quarantine at ayon sa kanya, mag-isa lamang siya ng mga sandaling naganap ang ghost sighting. Sa video, makikita si Lindsay na nagte-TikTok lang sa kanyang bahay dahil sa quarantine. Watch closely. Nakita niyo ba yon? Isang ulo na may mahabang buhok ang sumilip mula sa isang pinto. Ito ay saglit lang nakita at halatang walang kamalay-malay sa nangyayari si Lindsay. Nag-viral ang video na ito ni Lindsay matapos may makapansin sa entity. Ayon sa TikToker, silang dalawa lang daw ng kanyang asawa ang nakatira sa bahay kaya hindi pamilyar kung sino o ano ang dumungaw. Kinaumagahan, nag-update si Lindsay upang bigyan ng paliwanag kung ano ba talaga ang nangyari.
So, I just want to show you what's in that room and maybe that'll make things a little bit easier. So this is where I filmed that video in front of this window, and then if you turn around, this is that room. And we do have a weird attic here that I've never been into. So this is my husband's gaming room, which is even weirder. And this space sort of here, just here, is where the shape was. And even weirder, on top of my hairdressing trolley down here, I have this. It's not real, it's fake. I bought it as a placemat. I don't have the planchet to it. It's never been used. I don't know what to do with it. I just use it to mix up bowls on top of. If you look at any of my hairdressing videos, I'm mixing all of my colours on top of this. What do I do with it? Someone give me advice.
At dito na nga naghinala ang mga nasa comment section. Ayon sa iba, ang Ouija board mismo ang naging gateway para makapunta sa mundo ng mga living ang isang multo. Mula sa na-capture na ito ni Lindsay Burke sa kanyang camera, hindi na daw naging payapa ang kanilang buhay.
What the fuck? And I'm home alone. Great.
Ang disturbance ay muling nanggaling sa gaming room na asawa ni Lindsay. May espiritu nga ba talagang nag-crossover dahil sa Ouija board na nasa kwartong ito? Kung ano man ito, mukhang wala itong balak bumalik sa kabilang buhay. Ano sa palagay nyo? Kayo na ang humusga. The Nun. Ang creepy encounter na ito ay pinost sa YouTube channel na Hunting the Unknown. Si Alex ay isang paranormal investigator at urban explorer. Sa video na ito na kanyang ina-upload noong June 7, 2022, binisita niya ang isang luma at abandonadong kumbento. Ang lugar ay isang mental asylum noong 1800s and 1900s at nasa pamamahala ng mga madre. But ever since naging abandonado umano ang lugar, wala nang gumalaw o nagtangkang linisin ang lugar. Ayon sa mga urban explorer na naglibot sa kumbento, may mga strange encounters umano silang na-experience. May mga apparitions silang nakita at may mga voices umano silang narinig. Mga boses na tila nag-uusap kahit wala namang ibang tao maliban sa kanila. At sa isinagawang exploration ni Alex, tila na-confirm nga ang mga rumor ng dating mental asylum.
But this time, as you can tell, I'm using a normal camera because last time the night vision, we didn't really get pick up too much. It's very dangerous to walk around in the dark, as you can tell. But yeah, a little place about this history about this place. So we're in an old 1800s nun's convent.
Habang nag-explore si Alex, nakarinig umano siya ng ingay sa taas.
Guys, this place is weird, man. It's a really loud noise, but oh man. Oh, guys, this changes life. That's creepy, mate, like that. Guys.
Nakita niyo ba yun? Sa isa sa mga room na nalampasan ni Alex, may isang tall, dark figure na mag-isang nakatayo. Ang figure ay nababalot ng itim mula sa ulo hanggang paa. At kung papansinin maigi, tila nakasuot ng headpiece ng isang madre ang itim na figure. Nakatayo lamang ito na parang estatwa. At dahil sa dilim ng room, mukhang hindi ito napansin ni Alex. What's interesting pa ay kahit matapos niya itong mai-upload sa YouTube, hindi niya ito pinoint out. In fact, ang mga viewers niya ang unang nakapansin sa itim na silhouette. Isa kaya ito sa mga madre na dating nagtatrabaho sa lugar? Baka ito na ang explanation sa mga boses na narinig ni Alex. Is this a ghost caught on tape? Ano sa palagay niyo? Mysterious Apparitions. This clip was uploaded by Reddit user Lemonesa sa Paranormal subreddit. Ayon kay Reddit user, ang footage ay nakuha sa isang rental home sa Norway. Hindi na sila nakatira doon sa kasalukuyan, pero ang mga paranormal experience na kanilang na-experience ay dala-dala pa rin nila. Maganda umano ang bahay, subalit sa tuwing sasapit ang gabi, nakakarinig sila ng mga ingay na hindi nila makita kung saan nanggagaling. Sa partikular na gabing ito, sa may left upper window, makikita ang isang puting something na misteryosong lumabas at naglaho din matapos ang ilang sandali. Isa umanong pale face o hand ang na-record ni Lemonesa sa gabing ito. Tila nagmanifest ang pale thing at nang ma-realize na naka-record siya, dahan-dahan na lang ito naglaho. Ayon sa iba, isa lang daw umano itong condensation dahil sa temperature ng gabing iyon. Subalit dahil may mga strange encounters na na-experience ang Reddit user, hindi maikakaila na baka isa na nga itong paranormal entity. Ano ang sa palagay nyo? Isa nga ba itong paranormal entity? O paranoid lang ang Reddit user dahil sa kanyang mga nararanasan? Ito pa ang isang video na ini-upload sa Reddit. Although na-remove na ang post, marami pa rin ang naiintriga sa ipinost na ito ni Reddit user Big Establishment 196. Habang nagsisigarilyo umano si Reddit user isang gabi, may napansin siyang movement na talaga namang tumakot sa kanya. After ilang gabi, nakita niya muli ito. Di nagtagal, nagpasya siyang i-record ang entity, subalit na-capture niya lamang ito after 3 days ng pag-aabang. Ito ay nangyari sa isang gasoline station kung saan siya nagtatrabaho. Panoorin at kayo na ang humusga.
Every morning, 3:45 a.m. It's gonna be weird and creepy, but it will happen. Just wait.
I'm gonna catch this weird, weird thing going on. Oh, oh shit, there he is. There he f***ing is. I told you. I told you.
Makikita ang isang transparent figure na tila nagmanifest sa kawalan at naglaho sa empty space matapos ang ilang segundo. Kung isa-zoom, makikita na isa itong lalaking naglalakad from right to left. Ang video ay ni-remove ng moderator ng subreddit kaya naman marami ang nag-speculate na dahil umano ito sa pagiging fake ng video. Marami rin ang nagsasabi na isa itong reflection o ginamitan lang ito ng digital magic. Ano ang masasabi nyo? Is this a ghost caught on tape? O isa lang itong amateur prank? Bago tayo mag-proceed, let me know what you think about sa na-capture ng CCTV na ito. Marami ang nagsasabi na isa lang daw itong skunk na naglalakad patayo gamit ang front legs nito. Ayon naman sa iba, isa lang daw itong garden gnome na nagiging active tuwing gabi. Marami rin ang nagsasabi na isa itong cryptid caught on tape. Tell me your thoughts sa comment section. Satanic Ghost. Ang footage na ito ay galing sa Italian paranormal channel na Inquieto TV. Sa gabing ito, inimbestigahan ng paranormal group ang isang luma at abandonadong mental asylum. Ayon sa sabi-sabi, haunted umano ang lugar at marami daw mga demonic screams na naririnig tuwing sasapit ang gabi. Nakapasok ang grupo sa isang unlocked gate at sinimulan nila ang kanilang investigation. Sa una pa lamang, nakakaramdam na agad sila na may mali umano sa lugar. Naglibot ang team hoping na may makapture silang paranormal activity, pero so far wala silang nakuha. Pero pag abot ng 11-minute mark, dito na nagiba ang ihip ng hangin.
Ci sono tipo dei tronchi.
Nakarating ang grupo sa isang room kung saan may nakita silang mga upuan na naka-arrange in a pentagonal position. Naisip agad ng grupo na ginamit ang mga upuan sa isang satanic ritual.
Vabbè, ma Non penso sia normale con tutte queste macerie. Credo.
After ma-discover ng grupo ang satanic ritual ground, bigla na lang silang may narinig na malakas na kalabog. At ang sanhi umano ng ingay ay isang poltergeist. Matapos kumalma ang paranormal explorers, chinek nila kung saan nagmula ang ingay. At dito na nga nagpakita at nagmanifest ng saglit ang isang dark mist. Ang mist ay mukhang hindi nagmanifest ng tuluyan dahil nawala din ito matapos ang ilang sandali. Kung papansinin, ang mist ay medyo humanoid in shape, pero malabo kung human spirit ba ito o demonic being na. Ayon sa iba, mukhang ito daw ang entity na nasummon ng mga nagsagawa ng ritual at kung totoo man ito, halatang ayaw nitong pinakikialaman ang room kung saan nangyari ang ritual. Mapapansin na sa direction nito nanggaling ang malakas na ingay na tila ba isang warning na huwag pakialaman ng satanic room. Although marami ang hirap maniwala sa na-capture ng Inquieto crew, marami rin ang kumbinsido na isa nga itong ghost sighting caught on tape. Ano sa palagay nyo? Kung marami pa kayong katanungan, check out Inquieto TV. Panoorin ang video sa kanilang channel at kayo na ang humusga. Sana ay kinilabutan ka sa mga video na aming itinampok ngayong gabi. Kung may nais kang ibahagi ay bukas ang aming email na goosebumpstopstories@gmail.com at Facebook page. Check out our TikTok page na din at Goosebumps Top 5. At kung hindi ka pa nakasubscribe at nakalike sa channel at video na ito, gawin mo na. Kung nais mong walang nilalang na bumisita sa'yo mamayang gabi.